Yun oh, ginamitan ng makabagong teknolohiya, oh. Oh, wala, kahirap-hirap si Boss Bong. Oh. May ano na, paglabas, buo na. Yun oh. Oh, ito na oh. Oh. Oh, di ba? Kita nyo naman oh. May tagahiwa. Oh. Ginamitan ng makabagong teknolohiya yan. Oh. Pantay na pantay, no?
Oo.
Diba? Oh. Kala mo may naglalagari sa loob. Oh.
Ang dali lang, ano? Pera na, ano?
Oh, pera na. Pera na na may-ari ng machine. <laughs>
Ayan, oh, ang ganda, oh.
Oh. Kaya ganado si Boss Bong eh.
Oh, ayan, oh.
Oh.
Oh, pantay na pantay, oh. Ayan pa, oh.
Oh. Nakaapat ka agad oh in one minute.
Ayan.
Oh. Oh, walang kaso-lasol.
Waray hasol.
Ay, parang si Mami Dionisia lang. Why kuskus bal- balungos?
Way hasol.
Why hasol?
Pag pinost natin ito, maririnig yung Manny Pacquiao.
Wala, walang problema yun. Why kuskus balungos? Oh.
Bakit nakasama
Why hasol ba? Why hasol? Oh. Why hasol? Dapat pala iurong natin dito yan. Mahaba naman yan, wire na yan. Dito, oh, sabit.
Alak ko.
Ayan guys, oh. Kung nakikita nyo guys, naghiwalay na yung mga buto-buto at saka laman.
Vlogger.
Oh. Andito yung, andito yung,
Ito yung uh, nagawa, oh. Oh, ang dami na, oh.
hmm.
Ang bilis, oh.
Dami na, oh.
Oh. Kaya kung ma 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 mabilisan lang yung gawa, uh, dito na kayo.
Andito yung kapitbahay ni Mami Dionisia. Oh, si Boss Bong.
Ayan, oh.
Yung,
Lock form, yan tawag yan.
yung financier namin, nandun sa dulo, oh.
Lock form. Oh, baka may mga gusto magpagawa,
Oh, lupit. Ganado yung gumagawa, ah. Parang, oh.
P M lang. Ayan.
Way hasol-hasol, sabi ni Mami Dionisia.
Ayan yung mga nagawa na.
Way kuskus balungos. Sus, Ginoo. Oh, wala pang kalahating oras, ang dami ng achievement. Oh, yung dating arawan ngayon, pakyaw na. <laughs> Pakyaw na. Oh. Tingnan mo to, oh.
Ayan.
Oh, saglit lang, oh. Paglabas niya, buo agad. Hmm. Oh, baka gawang buwer yan, oh, buwer. Yan, buwer. Pakita mo, pag... Oh, grabe.
Oh, di ba? Ang bilis. Ang bilis ni, ang bilis ni Boss Angel, oh. Mano-mano. <laughs>
Sabi, wala kang pawis-pawis, oh.
Oh, wala ka pawis-pawis. Oh. Lupit. Pandakting kasi to guys, yung ginagawa na to guys. Para sa mga mall, sa mga malalaking building, yan. Aircon, exhaust, ginagamit. Pang maintenance. Grabe ba? May hasil-hasil ba, oh?
Parang hindi ka nabuburing dito eh.
Yung ginagawa ng isang linggo ngayon, isang araw na lang, ah. Talagang Pacquiao talaga talaga to. Pacquiao. Oh, oh, naghiwalay na yung kalakal at saka ano. <laughs> Oh, ang bilis na kalakal, oh. Ayan, oh, sako, sa kalakal. Oh, parang T V five lang yan, action agad, oh.